Ay mga katropa! Grabe talaga lamig ng hangin. Wala pang sakay. Nagdating ano yung mga bayarin natin sa bill sa tubig sa kuryente. Hindi na talaga ano to. Grabe na. Ibi tayo.
The next day.
Tayo. Bayad.
Yan na po mga katropa, good morning. Yan, ay, araw ngayon na Huwebes. Pasok ka na naman sa mga bata. Kaya ngayon mga katropa, mag ano tayo, magligo tayo ni Bibi Jana. Kami lang dito na iwan na yan. Nakahubad na. Ang ano na si John Lloyd, nandun na sa, nagpunta na si Jan, Julio na lang ang nagsapatos kasi wala siyang sinilas. Yan. Yan, naka ano na tayo. Ito yung mga ano ni Bibi Jana.
Naman si namata si Bibi Jana, sayo man namata, no? Sayo man among baby na mata-mata. Araw-araw, adlaw-adlaw ni maligo among Bibi Jana, no? Aro, dali mo dako na. Hala, dali mo dako among bibi.
Ah, ah, tawa-tawa man ang bata. Ay, tawa-tawa man ko, mama. Kay naigo na ko. Pero iingatan natin yung ano, yung tainga niya, baka mapasukan ng tubig. Tainga talaga yung binabantayan ko pag ano, maligo.
Ay! Ay! Naligo na ko, mama na. Maumot na ko, mama. Umot na na among baby dyan na na. Pag ido-ido na na. Hmm. Sabon las. Para tapos na. Na? Tapos na maligo. Ang isa? Ay! Ang bitong-bitong tong. Yan, tagal talaga kami maligo. Dugay mi maligo. Aron patagbawon, na? Aron di subaw-subawan na? Aron di subaw-subawan among bata na? Manang dugay mo undang. Dugay undang among bata. Dili ko inday, bi, talikod. Takilid, kaya matabulan mo likod. Tamo, takilid po siya, takilid. <laughs> Ang lubot? Ay! Ay! So, nilagyan ko ng ano, yung init na tubig. Para di bugnaw ang tubig. Butangan na mo init tubig. Aron di bo, di bugnaw na. Na! Tara, harap na. Na. Kapit na ni Mama. Matindog na mi. Oh, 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 oh. Ala, ang tindog na ba ng bata? Oh, oh, oh. Ah. Hmm. Ayan, tumayo na siya mga katropa. Ganito siya maligo pag ano, tumayo, tumayo, tumayo. Ama na. Ama na, miha. Manhilig sa miha.
Yan, tapos na dito. Inano ko sa ano, lampin. Yeah, ba't na naligo? Wala ligo, hindi? Ah! Magbihis muna kami mga katropa.
Tira na mo kay bugnaw man diri pag sige no? Sige among bibi no? Kasi mag kay bugnaw man, mama. Bugnaw man, mama. Bugnaw. Bugnaw man, mama. Ayan, yan. Palit na lang yung tagsa-tagsa kada adlaw. Diaper.
Yan na po mga katropa, yan ito. Yan, nag-jacket na. Nag-jacket ang bata. Ah, ah. Ah, yan. Yan na mga katropa, good morning. Yan, tulog na si Bibi Jana. Siguro i ano ko, lagay ko sa duyan para makapagligo tayo ngayon. Yan, naka ano na siya, nakahiga siya kasi galing siya nag ano, nagdidi. Ayan, tulog na yung baby namin. Yan, tulog na siya. Yan, eh ano ko, ilagay ko sa duyan. Yan. Para matagal siya matulog. Kasi mga katropa, para dito sa saduyan, para medyo matagalan naman siya matulog kasi itaibog raman nato. Then makapagligo pa tayo. Then baka matapos pa tayo sa paglaba kasi may labahan tayo. Araw-araw naman ko maglaba dito para di madamihan sa, pa, sa mga ano, labahan. Wala tayong ano dito, kuryente, di tayo makapag ano tayo sa washing. Kaya araw-araw ko maglaba dito para konti lang yung labahan natin kada adlaw ba. Yan, i ano ko muna si Bibi Jana sa ano, sa duyan. Ayan, naka ano pala si Leoncio ng ano, kalendar. Yan, ito yung ano namin sa uwas ko sa tubig to mga katropa. Nakati daw siya ng ano, ng pasahero sa ano, na pasahero ba, nagbayad ko na sa tubig kaya binigyan siya kasi may ano din kami doon, may bayarin na tubig.
Kahapon pa yung bill. Yan. Wala, wala pa, wala pa, hindi pa kami nakapagbayad kasi wala pa tayong pangbayad. Tsaka sa kuryente dun sa ano, sa Bayang. Yan, problema talaga. Dami tayong pinagdaanan. Wala pa kayo pangbayad sa kuryente at saka tubig. Ayan, i-ano ko muna si Bibi Jana sa ano, duyan para makaligo ako. Ayan, mga katropa, yan, tapos na ako naligo. Ayan, tapos na. Ngayon lang ako nakakatapos pagligo. Ayan, mag-ano naman ako maglaba kasi may labahan tayo doon sa paliguan. Ayan, maglaba muna ako mga katropa.
Yan, hatid ako ng pasahero dito, dalawa mga katropa. Layo na dito mga katropa yung gasolina, no? Kailangan ko na to talagang ipaayos yung motor ko mga katropa. Ang dami ng sira. Eh, kanina bumili ako spark plug, kahapon nagpa, ano, nagpa-welding ako. Wala na akong ganang mag-video. Sana nag-video si Jhoan doon. Sarap iyak mga katropa. Sira yung kita ko ngayon, eh, inalo ko sa mga sira-sira ko sa tricycle. Layo na dito. Makapahinga na sana ako kaninang hapon, yung hindi pa ako na paano. Eh, patay-patay yung ano ko ba? Patay-patay yung tricycle ko. Patay yung tricycle ko. Ang dami kong sugat sa paa. Taga-padjak ko. Ang hirap andarin. Ang dami na sugat ko eh. Maganatong pa ako. Kailangan na talaga ito ipaayos. Dalawang araw na ako si palaging nagpaayos, kahapon at ngayon. Pero hindi pa nakumpleto. Grabe yung sira, ang dami. Gasolinahan. Layo dito eh. Yan o. Uwi na ako. Hindi ko na kaya. Yung kain ko ngayon, hindi pa ako na nanghali, ah, hindi pa ako nang nag uh, kumain ng tanghali, ah, gabi. Kanina umaga eh, yung kain ko kanina umaga, diretso na sa tanghalian. Isang beses lang ako kumain ngayon. Ngayon, kakain na ako. Hindi na talaga kaya sa ulo ko. Sakit na talaga. Pasma na.
Nandito na ako. Dito lang mag-isa dito sa ano, Masada. Ay, maniwala kayo sa hindi mga katropa, uh, ano ako sa bahay. Uwi lang ako maghatid ng pagkain nila. Pagkain. Hindi na ako nakaayos ng uwi doon. Ngayon, hindi ako umuwi ng kain doon sa bahay. Dito lang ako ng ano, na kumain dito sa ano, sa mga restaurant. Bali trenta yung budget. Kaya tanghalian. Uwi lang ako sa bahay mga katropa kapag uh, maghatid ako ng pagkain nila. Yung resulta sa tsinelas ko, tingnan natin mga katropa. Yung resulta. Yan, kakik yan. Na ano na, natupi. Nag-umpisa to kahapon. Yung ano, isang, dati isang ano na to, isang padjak. Eh, ngayon, dami na. Dami ko ng sugat. Paa. Magana yung paa ko eh. Sugat. Ko lang iparada yung tricycle ko mga katropa. Sa labas kasi bawal na dito sa loob. Uwi na ako, kain na tayo. Yung iba dito rin eh. Sa tap. Soy! Nagtatakbo rin to eh. Wala nang tao. Hindi ng kamay ko. Lagi ako nag-ayos. Kasi hirap patakbuhin. Yan, sakto mga katropa, umulan. Happy eh. Ulan na eh. Ano? Happy, may ulan. Ano pala si Jhoan dito kasi walang ano. Wala daw ano tubig ngayon. Sarado. Hoy, wa man nagisuot sinilas. Ja. Yung sinilas, mga taga daga. Ano pala yung mga bata. Okay. Sudan Jo, na pa ko sudan Jo. Wala na sudan. Puro tayo nilang noodles.
Kuwangan ako na. Kuwangan na guys,
Pila day ka noodles yung gipalit? No, pa ko'y kaon oy. Usa ra ka noodles yung gipalit? Wa na day. Ang gutom oy. Wala nang ulam, noodles yung ulam nila, inubos na sa mga bata. Gutom daw.
Yung mga anak ko minsan ano, si Jana.
Ako'y palit be. Ako katrong punta.
Nagpalit na di kay kuan katong akong gihatag nimo ako'y kuan eh. Gipagasolina na ron na, na gawa kamay ko mga katropa.
Tata na ba?
Grabe talagang dumi. Sige ko kaguban eh. Anong hubag inaw tail sig banyak ang dugay pandaron. Umulan, sakto sa mga bata matulog kasi walang kuryente dito. Pagpandong. Kaya gawas ang kamot eh.
Ay,
Aram beep jo. Oh, kalo.
Boy,
Hindi mo na si Jhoan ng ano, noodles, kaya inubos yung dalawang noodles eh. Ulam ko, wala, gutom eh. Sarap ihigop ng ano, sabaw. Inubos daw yung ulam na noodles kanina. Dalawa inubos. Mga bata nagustuhan daw nila. Bibi Jana, hindi ng tulog niya. Naluto na. Kabili na si Jhoan. Noodles. Hmm. Kain tayo. Gutom na talaga mga katropa. Sarap higop ng sabaw. Hindi na pa ako nagutom.